Bihira lang kaming makapunta sa mga Pilipino stores dito sa Japan. Kaya naman pag nagagawi ako dito sa Saitama Ken ay hindi ko na pinapalampas na pumunta dito sa Angels Kamisato. Kung alam mo na yung katayan dito sa Honjo, eh saglitin mo na nga rin itong Angels Asian Kamisato dahil konting kembot na lang mula dun sa katayan eh mapupuntahan mo na ito.
Kaya
Kaya naman tara, samahan at suportahan niyo ako dito dahil mamimili nga ako ng mga pabili sa akin ng aking mga kaibigang oso.
dinala
Dinala ko na nga rin yung mga listahan dahil napaka malilimutin ko ay makakalimutan ko pa ito. Kawawa naman ako kapag babalik pa ako kasi ang layo naman nito kapag ibabay ko na naman.
marami
Marami kayong mabibili dito sa Angels Asian Kamisato, kaya ayan, tingnan nyo na lang dito sa aking video at baka nga meron kayong mapusuan ay di pumunta at sumaglit na kayo dito.
dahil
Dahil nga weekdays ngayon, aba ay hindi busy, ako nga lamang ang tao dito.
medyo
Medyo nag-aalangan pa nga ako dito kasi wala talaga akong makitang tao. Yun pala, nandun sila sa kabilang side. For today's agenda nga ay pinabibili ako ng aking mga kaibigang oso ng kanilang mga toyo.
por
At syempre, kailangan nga din namin ni ate ng toyo, kaya ayan, kumuha na ako ng isang malaki.
yo
Nasa six hundred fifty yen nga yung presyo ng toyo na kinuha ko. Sunod nga doon sa listahan ay kailangan kong bumili ng oyster sauce. Abay, dadalwa na yung kanilang isda, kaya kumuha na nga ako ng isa.
mama
Masitas, baka naman wala na kaming oyster sauce sa aming pagbebenta. Charis! Sunod naman na pabili sa akin ay itong Knorr Chicken Cubes. two hundred sixty yen nga ang isang box, pero nag-aalanganin ako kung isa lang ba talaga ang kukunin ko dahil ang layo nito, kaya parang kailangan kong kumuha ng marami.
sunod
Sunod naman na pabili sa akin ay toyo ulit, pero kailangan nga niya ay maliit lamang, kaya eto, buti na lang nakakita pa ako. Tapos syempre, all-time favorite, kumuha na ako ng pansit canton. Eto lang yung pangganang akin. one hundred yen nga lamang ang presyo ng pansit canton nila dito.
one
Tapos dito naman sa may counter, nakita ko yung aking all-time favorite na saging na saba. Grabe, ang dami at ang gaganda pa ng pagkahinog, kaso wala sa listahan.
umalis
Umalis muna ako dun sa may saging kasi talagang nakakatempt. Ayan, nagkuha muna ako nitong liquid seasoning. Medyo mahal nga pala ito. Tapos ito naman Chuckie, nasa harapan ko rin. Ako po, ay kumuha na rin ako ng isa at talaga nga namang napaibig na ako. Parang ilang taon na akong hindi nakakainom or nakakatikim ng Chuckie.
one
one hundred ninety yen itong isang Chuckie. Tapos bumalik na naman ako dito sa saging kasi final decision ko, bibili na talaga ako ng saging na saba. At ito nga ang napili ko. nine hundred yen yung kalahating piling.
nga
Pala sa mga gustong umorder ng lechon, ito yung price list nila. Siya, hanggang dito na lang muna ulit. Jane!